Ayun, magandang magandang umaga mga kadagat. At tayo ngayon ay magtataktak ng ating mga nahuli kagabi sa pamamana. Ito at itaktak na.
Ito ko sa naman.
Okay, taktak mo dito. Tandaan. Uy! Ayun. Ito yung ating mga nahuli. Ah, aray ko, baliwis. Natibo pa tayo mga kadagat to. Baliwis yun. Buti na lang, hindi mga bagong huli. Kung bagong huli, medyo maantak-antak ito. Ayan.